Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, kukumustahin natin ang online lending app na Peramoo. So ang dami pong uh, nag-request na reviewin natin ito uli. Actually, ginawa na natin ito ng review last year pa, September twenty twenty-two. At ang uh, hatol natin dito last year ay hindi pa rin nagbabago hanggang ngayon. At hanggang ngayon po ay yun, tuloy pa rin po ang uh, pambibiktima nila ng mga inosenteng kababayan natin. So, Peramoo for magician. So, mamagikin talaga kayo ni Peramoo. Oh, mamagikin kayo. Ang uh, Peramoo ay rehistrado po sa Securities and Exchange Commission. Mabilis lang po umutang sa kanila at mabilis lang din po mapasakamay ninyo ang pera na uutangin ninyo sa kanila. Pero kapag hindi niyo po sinusunod yung agreement ninyo sa Peramoo, lalo na sa due date, sigurado talagang guguluhin nila ang buhay ninyo at sisirain nila ang pagkatao ninyo. Hindi lang kayo, pati din mga kakilala at kaibigan ninyo, kamag-anak. Ang Peramoo ay hanggang ngayon, sila po ay tinuturing pa rin na loan shark. Pag sinabing loan shark ay malaki ang processing fee. O, halos kalahati na yung uutangin. Tapos, mayroon din silang interest. Nagpatong po sila ng interest. And then, napakaiksi lang din ang term nila. So, okay lang sana kung medyo may katagalan yung uh, kanilang term. Pero ang term po nila sobrang ano lang po, sobrang iksi. At kung titingnan natin dito sa ano nila, sa about this app, halos lahat na nakasulat dito ay hindi po totoo. Oh, yung loan term nila ay ninety-one days to, to three hundred sixty days. And yung minimum repayment, yung interest na sinasabi nila ay hindi po talaga totoo. Yung sinabi nilang service fee ay zero ay, nako, ewan ko lang bakit na nilagay nila yan dyan. Ay sa totoong computation, wala naman. Mayroon naman talagang uh, processing fee or service fee. At ang laki pa. So, hindi lang po processing fee, uh, principal at in, ang interest ang hinihingi nila. Kapag kayo po ay hindi nakapagbayad sa tamang panahon, madagdagan pa yung tatlo na yon. Kung kayo po ay nahirapan, ibalik sa kanila ang full amount, kasama na dito yung processing fee at yung interest, Sigurado talagang masisira ang budget ninyo at mawawalan kayo ng uh, mga savings kapag nag-umpisa na po kayong uh, mag-loan, mag-reloan, loan, reloan, tapal system. Kaya kung sa umpisa pa lang nahihirapan na kayong magbayad, mag-isip-isip na po kayo. Huwag na kayong gumawa pa ng paraan na maaaring ikakasira pa sa uh, reputasyon at sa ano sa pagkatao ninyo. Hmm. Ang ginagawa kasi ng karamihan kapag nahihirapan silang magbayad sa isang online lending app, uutang sila sa ilang sa ibang uh, lending app. So ang mangyayari, ginawa nila ang tapal system at yung in, uh, anong tawag dito, yung uh, no no um, yung due date nila ay magkasabay-sabay at magkapatong-patong na yung kailangan nilang hahanaping halaga para mabayaran nila ng full. Kasi ang mga O L A, pag hindi nyo po binabayaran ng full, sigurado po na tuloy-tuloy pa rin ang paglaki ng uh, inyong loan. Oh, kinabukasan, tutubo siya at uh, palaki ng palaki hanggang hindi nyo na rin kayang bayaran. At kung natakot kayo na maharas kayo sa umpisa pa lang, kung ang ginawa niyo po ay tapal system sa ibang O L A, wala ring ibang patutunguhan yan, kundi siguradong aanuhin kayo, guguluhin pa rin kayo, tatakutin pa rin kayo. So, ganyan po ang ginagawa ng mga ano mga O L A collectors. Kaya mag-ingat po tayo. Huwag po tayong basta-bastang mag uh, magpadadala sa ginagawa po nilang, kasi ang ano eh, ang uh, mga advertisement nila at kung ano pang mga mga uh, marketing strategy nila ay titingnan ninyo, sobrang ganda. Uh, uh, ano mo'y, uh, wala silang tinatago. Akala ninyo kung ano yung mga nilalatag nila ayun na yun. Hindi po, kabaliktaran po doon. So, again, si Peramoo ay ano pa rin, loan shark pa rin. Then, si Peramoo ay gumagamit po ng third-party collectors. So, pag sinabing third-party collectors, kapag kayo po ay may overdue sa kanila, uh, magsisimula na po yan silang manggugulo sa inyo. So, guguluhin nila kayo. Sa, sa anong paraan? Magte-text blast lang naman sila. Ito yung palaging ano eh, palaging tanong ng karamihan nating mga ano, mga viewers dito. Bakit daw uh, nagte-text nagte-text blast sa kanilang uh, mga contacts ang mga O L A collectors na hindi naman nila ginawang reference? Ito din ang pala, uh, madalas at palagi kong sinasabi, hindi na po kailangan na uh, ipapaalam sa inyo na kinuha na po nila yung mga numbers ng uh, naka-phone book sa inyong cellphone dahil kayo mismo ang nagbigay sa kanila ng uh, pahintulot na kunin ito. Kaso lang, sa sobrang excited natin, hindi natin binabasa ng mabuti na ang uh, yung bago tayo nag-fill uh, up doon sa uh, kanilang app, mayroon po doong maliit na window na kailangan niyo pong i-yes or i-allow, kaya sila po ay or para sila po ay makapasok sa inyong cellphone at doon mat, ma, makikita nila kung ano ang laman ng inyong cellphone, kung mayroon ba silang makukuhang parang digital na collateral. Dahil wala po silang hinihinging uh, physical collateral, wala pong mga kung ano-anong gadget, mga jewelry or mga title ng inyong mga properties. Wala po silang ano, hinihinging ganyan. Very basic lang po ang uh, kinukuha nilang impormasyon. Pero yung digital na collateral, which is yung cellphone content, like uh, yung contact list or bukod sa uh, contact list, yung ano, yung inyong uh, gallery, yung inbox ninyo, yung uh, inyong uh, call logs. Oh, yung phone book talaga ang pinakamabigat doon sa lahat na hawak nila laban sa inyo. At maaari kayong puwersahin nilang magbayad kung sakaling magpapa or mag magmamatigas kayo. Oh. Yun yung nakita nila. Kung kaya inapprove po nila ang inyong loan ng walang kuskus balungos dahil mayroon po silang hawak na digital collateral, yung inyong uh, phone book. So no need na po na ipaalam nila sa inyo kasi kung sinasabi po nila yan ay hindi kayo tutuloy, di ba? Hindi kayo tutuloy sa ano, sa kanilang uh, pa- pautang. Kaya until now, for more than one year, ang peramoo ay hindi pa rin natin rekomendado dito sa Usapang Loan at Online Lending sa rason na yun nga, sila po ay loan shark at data privacy violators. Sisirain nila ang buhay ninyo. Sisirain nila ang finances ninyo. Sisirain nila ang uh, magandang uh, reputasyon at relasyon ninyo sa kapwa. Yun yung gagawin ng mga O L A at data privacy violators. Kaya kung kayo po ay biktima, please i-like at i-share itong video na to para marami po ang makakaalam tungkol po sa kanila at hindi na po itutuloy yung uh, balak nilang umutang pa.
para magkapera na wala. Wala namang pakinabang yung uutangin nila, kundi ma- maaari pa itong magiging mitsa ng kanilang uh, buhay. So shout out sa aking mga viewers at sa ating mga subscribers. Road to thirty-four K na po tayo. Malapit na malapit na. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please isubscribe niyo po ang Usapang Loan at Online Lending. Shout out din sa aking mga members. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Kung kayo ay gustong magiging member din namin, i-click nyo lang ang join button sa aming uh, uh, YouTube channel. Maraming salamat po at hanggang sa muli. Paalam.